Hindi po lahat na namamatay dati ay pinatay ng pulis. Yung iba dyan, sasabihin ko sa inyo, yung iba dyan, pinatay ng kapwa nila drug user o drug addict kasi nagkaunsihan. Nagkaunsihan, kunwari, nagpabenta isang drug lord, nagpabenta ng drugs na ganito sa isang tauhan niya, tapos inestapa yung pera, di papatay siya ng drug lord, di ba? Kung marami mang sobrang nagsasabi na ang dami namamatay dati, pero choice man nila yun. Kasi kung hindi ka magbebenta, hindi ka gagamit ng drugs, di ka naman mamamatay. Hindi ka rin makukulong. Di ba? Pero yung mga biktima nila, hindi na choice ma-rape, hindi na choice ma-hold up, hindi na choice patayin. Hindi nila ginusto yun. May kaso ako until now. Pero yung nangyari sa akin na napatay ko isang drug lord, hindi ko pinagsisisihan. Hindi, hindi ko pinagsisisihan. So bilang isang public servant, isa yun sa isang bagay na kung pan dumating ang panahon, natanggalin ko tong uniform ko at matatapos na yung pagtatrabaho ko bilang pulis, yun ang isang bagay na pwede kong ipagmayabang sa mga apo ko, sa mga anak ko. Until na nagsasuffer ako, way back twenty twenty-two, oh, twenty, oh, twenty twenty-two, last ano ko yun. Nagsasuffer ako sa kaso ko. Pag, alam nyo, totoo, sabihin ko sa inyo, ha, pag ang pulis kasi ngayon, hanggang ano naman, pagka nakapatay ka, may kaso ka. Ako nga may kaso ako hanggang ngayon, pero sabi ko nga, kinabahan kaya ako dati. Kala ko tatawag na ako sa Senate hearing nun. Alam mo, kaba ko, pero sabi ko naman, if ever man one day, tatanggalin ako sa service ko, kung bibigyan ako ulit ng pagkakataon na maulit yung nangyari yun, kung mamamatay ulit yung drug lord na yun, hindi ko rin pagsisisihan. At the same time, kung hindi ko naman din ginawa yun, ako yung mamamatay. Kasi may baril siya eh. Pero for me, nung time na yun, sa totoo lang, habang tinitignan ko siya, bilang tao, may konsensya ako. Bilang tao, may kaba pa rin ako. Nakikita ko sa harapan ko yung taong ano, yung tao na patay na sa harapan ko, tapos ako nakapatay. Sobrang yung kaba ko, yung kaba ko grabe. Pero naisip ko, deserve ba ng taong tumamatay? Sabi ko, sabi ko sa sarili ko, dahil hindi dapat ako magkaroon ng guilt kasi tingin ko deserve niya. Kasi ang daming mga batang nasisira ang buhay dahil sa kanya. Ayun. Kaya sabi ko nga, kung magbibigyan ako, sir, baka may galit sa yung boss ni mo si <laughs> sir, baka magalit sa yung boss mo na si Mister Torre. Hindi naman siguro kasi not partisan na naman ako. Sinasabi ko lang naman na about sa yung drugs ba, na sana wag na silang gumamit. As long as possible, wag na silang gumamit. Kasi hindi lang buhay nila masisira, pati buhay ng iba sinisira nila. Oo. Kung sawa na sa mas, kung sawa na sila sa buhay nila, tumalon na lang sila doon sa ibang mundo. Doon po kayo mag-adik-adik sa, sa ibang planeta.
Yeah, oo. Pero sa mga viewers po natin, pasensya na po, hindi ako ah, nagbibigay ng, hindi dahil sa takot ako, pero sabihin ko po sa inyo, pulis po ako. Bawal po kami sa mga ganyang bagay. May pinumpaan po kami. Kung hindi nyo po maintindihan yung sila sa ah, kung bakit hindi ako nagbibigay ng opinion, hindi ako namimili ng side to side, ha, kung hindi ako ng pasensya nyo po, pasensya na po talaga kasi pulis po ako. Hindi ko alam kung paano ipaliwanag sa inyo kung bakit. Siguro kung may mga kamag-anak kayo, kapamilya kayo na pulis, maintindihan nyo kung bakit ganun. Dotai ka nga. Sabihin mo nga dotai ako. Sige lang, ulitin ko po. Murahin nyo man po ako, sabihan nyo po ako ng masama, laitin nyo naman po ako, wala po akong magagawa doon kasi opinion nyo po yun. Pero gagawin ko po rin ang trabaho ko kasi yun ang sinumpaan ko.